Inimbitahan nga tayo ng dati kong classmate na ngayon ay kumpare ko na. Akalain mo yon ay wala pa akong anak eh, pero ang dami ko nang inaanak. Pasensya ka na sa inabot ni Ninong inaanak ha, babawi na lang next year si Ninong. Napasyot na nga rin kami rito ng Alfonso with Coke. Ngayon na nga lang ulit ako rito nag-inom at pinipigilan ko na talagang hindi na tumagay. Syempre intro muna tayo ng malupitan, outfit check, barilin mo, bagang! At si Alden naman dito ay tamang nature trip lang, bagang! Naambon-ambon na nga kaya naman agad-agaran na rin kami naglakad at si Esme naiiwan pa. Sakto naman na may nakapila sa gate namin kaya naman agad-agaran na rin kami naglakad at waiting na nga kami rito sa may labas. Pwede naman na kami sumakay doon sa may kulay green na bus kaya lang ayaw ko yan, gusto ko red. Ay, ilang taon na rin siguro. Ngayon na nga lang ulit ako nakasakay sa baby bus. Paano eh, lagi ang hawak ko si Baby Lia. Bumaba na nga rin kami ng bus. Gawat nandito na kami sa lugar ng aking kumpare at maya-maya lang inaandito na rin. Sinundo kami.
Tagal mo to, gago. Ngayon pa kami dito. Sorry na ako. Sa ano? Batela na ngayon mga video.
Siyempre, hindi na nagpatumpik-tumpik pa. Dinala niya na rin kami rito sa kanila. Halos mag-aalas 3 na nga yung mga oras na to. Kaya naman gutom na gutom na kami. Talaga naman nahihiya ko. Ang daming tao. Kaya pinaupo na muna kami. Sabi ko nga wala pa laman yung mga tiyan namin tol at napakasakit naman kung tatagay na kaagad. Kaya naman pa-FT muna.
Kasama man lang sa vlog mo. Di mo ako sinashoutout eh.
Ngayon to kasama ka na tol. Ayun oh, kanya-kanya ng kuha ang mga patay gutom. Sinandukan ko na nga rin si Esme, gawat siya kasi ang aking cameraman. At talaga naman, tamang food trip na ang mga patay gutom, dumayo pa talaga. Tignan nyo naman si Alden, hiniram pa yung bag ni Dora. Ay talaga naman, balak pa ata magpunsyano pa uwi. Pero bago yun, ay tamang food trip muna rito ang mga patay gutom. Kanina pa nanginginig ang mga sikmura niyan. At shoutout nga pala sa utol ng kumpare ko, ay talaga naman napagkabait at inaasikaso kami at hindi kami pinababayaan. Shoutout nga rin sa gumawa na ito, napagkabisa, first bite. Ay talaga ang bisa. Si Alden naman, kamustahin natin dito. At si Esme naman ay nakadalawang pasandok na nga sa akin. Talaga naman.
Pinipigilan ko yung sarili ko eh.
Ay wala ka rin naman kasi talagang masisisi. Gawat lahat ng pagkain ay napagkabibisa. Kaya naman yung dalawang patay goods dito ay talaga namang goods na goods na. Tignan mo naman yan, Gang Sign Esme. Ay, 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 bang!
Ano, kahit wala naman, safe lang eh. Ninong Pab. Hello. Ninong Vlogger.
Ang wish ko lang naman sa'yo, Baby Natalia, ay lumaki ka ng maayos, malusog at gumalang sa mga nakakatanda. Mag-aral ng mabuti at lalong-lalo sa lahat, huwag kang magkakating.
Ay, may Alfonso na ngang iniinom, may RH kagad na nakaabang pero hindi pala sa amin yun. Nagkamali lang yung inutusan na bata at sa amin nailapag. Untik ko patuloy buksan at eto, 0.5, zoom it. Ang gwapo mo talaga, Alden. Wala kang kakupas-kupas. Halos tatlo nga lang kaming uminom sa isang Alfonso na yan at maggagabi na nga din mga utol at magpapaalam tayo rito sa ating kumpare. Maraming matsalab nga sa'yo, tol, at hindi mo kami pinabayaan sa hood mo. Ano pre? Paalam ko na, tol.
Next time ulit.
Ingat, ingat, ingat. Sa susunod na pagkikita ulit, tol. Shoutout din sa mga kapamilya mo, napakasolid. Pagkahatid nga sa amin ay sumakay na nga rin kagad kami ng bus, pauwi na sa amin. Ginabi na nga kami sa biyahe, ganun pa rin, walang nagbago sa baby bus. Bawat kanto, hinto. At dito naman sa may harap ng munisipyo ay may nagbebenta nga ng mga porselas-porselas at tumingin nga ako ng singsing para bumili rin. Bago nga kami tuluyang umuwi sa aming bahay, ay talaga naman puputrip muna kami rito ng tuhog-tuhog, tol. Comment mo na rin sa baba, tol, kung isa rin sa nakain dito sa place na to. Kaya naman food trip na naman ang mga patay gutom. At pagkatapos nga namin umepti, naglakad na nga rin kami kagad dito sa may tricycle nang makauwi na kami sa aming bahay at makapagpahinga na. Dito na nga lang kami sa gate namin nagpababa at tamang walk trip na naman ang mga patay gutom. Pagka-uwi nga namin dito sa bahay ay binisita nga si Bayaw rito ng katrabaho niya kaya naman tamang shot sila rito. At kantahan habang si Manang Lia rito ay nilamutak na, tol, yung binigay niyong cupcake. Salamat, tol, at nagustuhan ni Manang Lia.